Truly, Lord, we are really grateful, Panginoon, dahil Ikaw yung nagbigay sa amin ng joy, ng freedom, at never ka, Lord, naglaho. You were always there for us. At lagi mong pinapadama sa amin, Panginoon, that we are not alone in this battle. We are not alone in this life. That's why we want to praise you, O God. When I walk through deep waters, I know that you will be with me. When I'm standing in the fire, I will not be overcome. Through the valley of the shadows, I will not fear. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. In the midst of deep sorrows, I see your light is breaking through. The dark of night will not overtake me. I am pressing into you. Yeah. Lord, you fight my every battle, and I will not fear. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not. Through these trials, you've always been faithful, and you bring healing to my soul. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me.
I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave me. I am not alone. I am not alone. You will go before me. You will never leave.
Isang magandang gabi po sa bawat isa sa atin. Tayo po ngayon ay nasa ikadalawang gabi o ikadalawang araw po ng ating pong prayer and fasting na pagsamo. Alam ko po na meron pa ho tayong mga iba't ibang mga testimonies in mind and um, alam natin na sa unang mga araw pa lamang ay bumubuhos na rin po ang mga testimonies at syempre yung pagpapala ng Panginoon sa buhay ng bawat isa. Actually, naalala ko po yung tatlo pong rings of marriage. Ayan, tatlong rings of marriage. Una po, tinatawag na engagement ring. Yan. Pangalawa, yung tinatawag nating wedding ring. At syempre sa mag-aasawa po, <laughs> meron tayong tinatawag na pangatlong ring, which is yung suffering. Ayan. Well, alam naman natin that suffering ay present po syempre sa buhay ho mag-asawa. Pero salamat po sa Panginoon dahil hindi man ho ganun kalaki yung mga suffering na nangyayari sa aming mag-asawa. Well, praise God. So far, ay syempre napagtatagumpayan natin sa biyaya ng Panginoon. Pero lalo na, pag tayo papasok na sa pagpapamilya na, meron ng mga anak, ibang klaseng suffering na yan. <laughs> Anyway, kidding aside, we know that there is so much suffering in the world. Alam po natin na iba't iba po yung mga sufferings na nangyayari dito sa atin sa mundo, and it is felt by everyone. Wala pong ligtas po dito. Lahat po tayo ay may iba't ibang pinagdaraan ng mga pains, sufferings, problems, and sicknesses. At minsan, nagsasuffer po ang mga tao dahil ito ay direct result ng mga maling desisyon, sinful actions, or sadyang pagiging pasaway. Pero the main reason why we suffer is because we are living in a broken world. A really fallen world. Sa totoo lang, ayaw talaga nating maranasan ng suffering at hanggat maaari ngang maiwasan, pwede sana. Pero sabi ni Pablo sa ikalawang Korinto four disisiyete, sa Tagalog, ang sabi, sapagkat ang mga paghihirap na dinaranas namin sa mundong ito ay panandalian lamang at hindi naman gaano mabigat. At dahil sa aming mga paghihirap, may inihahandang gantimpala ang Diyos para sa amin na mananatili magpakailanman at hinding-hindi mapapantayan.
Sa isang banda, ang mga paghihirap na dinaranas natin para kay Jesus ay nagpapatunay at nagpapalabas ng kakayahan ng ating pananampalataya. Ang totoong, ang taong dumaranas ng suffering sa pagsunod kay Jesus ay umaayon sa imahe ng Panginoon. Nilalagak ang buo niyang pag-asa sa Kanya, which soon will be glorified in heaven. Kaya tayong mga anak niya ay dapat magalak kapag nasubukan ang, ng mga suffering na ito, ang, ang genuineness ng ating faith. Magreresulta ito ng papuri, kaluwalhatian at karangalan para kay Kristo. Ngayon, paano kung hindi pa tayo pinapagaling or pinagtatagumpay ng Panginoon sa ating mga sufferings? Paano kaya? God clearly does not respond to every prayer for healing. At ang dahilan nito ay siya ang nakababatid ng best para sa atin. Maaaring isipin natin na that healing is the best response na marireceive natin mula sa Kanya. Because sino ba naman ang ayaw gumaling, di ba? Pero tandaan po natin, in our pain, sickness, and suffering, ang isang tinutulungan ng, dito ng Diyos ay ang ating mga puso na maging handa sa Kanyang gagawin para sa ating mga panalangin. Ang isang itinuturo rin naman ng ating Diyos sa atin ay ang ating lubos na pananampalataya at pagdepende sa Kanyang magagawa para sa ating mga panalangin. If we discover that our faith is lacking, the greatest thing to do is to start asking. Yes, we can begin to pray for healings and ask for increasing faith. Could God stop all pain? Kaya bang pahintuin ng Diyos ang anumang mga sufferings, mga pains, mga sakit na ating nararam- nararanasan? Oo naman, kayang-kaya niya yan. But He promised us that in Romans eight twenty-eight, Paul says, "And we know that in all things, God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose." When God grants us the gift of healing, it is always to honor Jesus and lead us to believe in His gospel. Healing is intended to provide witness to the gospel's proclamation. May greater purpose ang kagalingang ibinibigay ng Panginoon. Kaya nga po, tayo po ngayon ay nasa ating pong prayer and fasting this week. It is to see God's greater purpose for us. Higit pa sa desire nating gumaling sa ating mga karamdaman o mga pain sa buhay, higit pa sa ating naisin na guminhawa sa mga suffering na ating nararanasan, but to be more dependent on Him. That's why we come to Him tonight. And this is our prayer now.
That as we come to His presence, may our hearts be ready, may our faith be increased, and may our hope and trust be unto Him alone. Ngayon naman po, tayo ay muling sama-samang manalangin. Hayaan niyo pong i-guide tayo ng ating screen sa ating mga ipapanalangin. Let us pray.
Huminto ng sandali at tumahimik habang nadarama ang presensya ng Diyos. Binibigyang daan ng paghintong ito ang paghihintay sa Kanya, pagbabasa at pakikinig sa Kanyang salita, pagtuon ng puso at isip o sarili sa Diyos, sa kung sino Siya at sa Kanyang nagawa para sa atin. Sa panahong ito, maaaring siyang papurihan sa awit, sambahin ang Kanyang mga katangian bilang Diyos at magpasalamat sa Kanya sa pamamagitan ng papuri, pagsamba at pasalamat, pananahimik at pagnilay-nilay. Habang nakatuon ang ating paningin sa Diyos, mas lalo nating nababatid ang ating pagiging makasalanan, makasarili at ang ating mga naging kakulangan. Maging tapat tayo sa Diyos at iwaksi na tayo'y nagkasala at hindi tayo makakapantay sa kaluwalhatian niya at hilingin ang pagbabago ng isip, paglambot ng puso at buong pagpapakumbaba o pagsisisi.
Ito ang panahon upang pagsisihan at matutuhan ang pagpipigil na gawin ang mga pagpapasya na dulot ng ating pagiging makasarili. Simulan natin na tanggapin ang lahat ng kagustuhan ng Diyos para sa atin sa mahakbang na pagsusuri ng sarili, pag-amin ng mga kasalanan at pagsisisi. Tayo ay lumapit sa Diyos na may pagpapakumbaba. Isuko natin ang anumang pride at pagdepende sa ating sariling kakayahan at kalakasan. Idalangin ang kagalingan ng bawat isa at magtiwala sa Diyos na ating dakilang manggagamot. Hindi siya kailanman nahuhuli sapagkat siya ay kumikilos ayon sa kanyang sariling kaparaanan at oras.
Idalangin natin sa Diyos na tayo ay pagkakalooban ng magandang kalusugan, habang atin din namang iniingatan ang sariling pangangatawan at kaisipan sa pamamagitan ng pagkain ng tama, pagtulog ng sapat na oras, pag-ehersisyo at regular na pangangalaga maging sa ating kaluluwa. Tatapusin natin ang panalangin sa pagsuko. Hindi ang aking kalooban kundi ang iyo, Panginoon. Ang pangwakas na panalangin. Pigilan ang nakasanayan na tayo ang kumokontrol sa ating buhay. Sa halip ay isuko ang buhay sa mapagmahal at mapagpalang kamay ng Panginoon.
Magagawa nating isuko ang buhay at kinabukasan sa Kanya dahil nakatitiyak tayo na wala siyang hangad kundi ang makakabuti lamang para sa atin. Pagsuko ng sarili at pagpapasakop sa kalooban ng Diyos.
Let's continue to pray. Heavenly Father, O our God, we thank you. Salamat, Panginoon, sa pagkakataon na ito na kami po'y makalapit sa iyo sa pamamagitan po ng prayer and fasting. Tunay nga, Panginoon, na sa ganang amin ay wala po kaming magagawa, Panginoon, lalo na po sa mga sufferings na amin pong pinagdaraanan. We know and we believe, O God, that you have put this pain, this suffering, Panginoon, sa aming pong buhay for a greater purpose, and that is to exalt you, O God. At ito po ay dahil kayo po'y mabigyan ng, ng kapurihan, Panginoon, at marami pang mga tao ang makakilala sa iyo. Tunay nga, Panginoon, na hindi po kayo nagkulang sa bawat isa sa amin, sa mga kagalingan na iyong pinagkaloob sa amin. At alam namin, Panginoon, na kung kami daranas man, Panginoon, ng anumang mga karamdaman, ito man ay pisikal, emosyonal, or kahit anumang mga bagay, Panginoon, sa amin, alam namin na hindi niyo po kami pababayaan. Alam namin, Panginoon, na kayo po ang siyang aming pong sandigan sa kabila po ng mga karamdaman na ito. At alam namin, Panginoon, na kayo po ang Diyos na magpo-provide din sa aming pong mga pangangailangan, sa mga paggamot at anumang mga kailangang procedure na maaaring gawin para sa amin, Panginoon, upang kami gumaling, alam namin na ito po'y buhat sa iyo. Salamat, Panginoon, at tunay nga na sa mga suffering na ito na aming nararanasan, patuloy naming nakikita na kayo po ang aming pong kalakasan, na kayo po ang Diyos namin na makapangyarihan sa lahat, na kayo po ang Diyos na nakababatid ng lahat-lahat sa amin dahil kayo po ang siyang lumikha sa bawat isa sa amin. Salamat, Panginoon, na tunay nga na sa healing na ito na iyong ipagkakaloob sa amin ay patuloy niyo pong naipararanas sa amin ang iyong pag-ibig, ang iyong pagpapala, ang iyong grace, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Salamat, Panginoon, and may we find ourselves na patuloy na nagtatapat sa iyo. Lord, we ask to increase our faith. Increase our faith, O God, na kung kami may dumaranas ng iba't ibang mga pagsubok, lalo na, Panginoon, sa mga karamdaman na aming po nararanasan, alam namin, Panginoon, na hindi niyo po kami pababayaan, na tunay nga na kayo po ang aming Diyos, ang aming sandigan, at kayo po, Panginoon, ang siyang uh, aming patuloy na maalala, Panginoon, kapag kami po'y dumaranas, Panginoon, ng mga ganitong mga pagsubok. At alam namin, Panginoon, ang buhay na ito ay sandali lamang, panandalian lamang. And we are excited, O God, sa glorified body na iyong ipagkakaloob sa amin, Panginoon, sa iyong presensya. Maraming salamat, Panginoon, sa iyo po namin tinataas ang lahat po ng katagumpayan, ng mga pagpapagaling, Panginoon, at anumang mga uh, tagumpay, Panginoon, na amin pong mararanasan, Panginoon, sa mga darating pang mga panahon, na tunay nga kayo po ang mabigyan po namin ng kapurihan at katanyagan. Maraming salamat, Panginoon. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Maraming maraming salamat po sa inyo pong pagsama sa ating pong ikalawang gabi ng ating pong pagsamo, prayer and fasting. Magkita-kita po tayo muli bukas sa ganap na alas otso ng gabi sa Facebook and YouTube Live. See you again. God bless us all.